Si Jesus at ang nawawalang mga taon, ano ang nangyari sa edad 12 hanggang 30? Ang dakilang misteryo. Ang buhay ni Jesus ng Nazaret ay marahil ang pinakadinokumentong at pinakadinidiskusyong talambuhay sa kasaysayan. Mula sa abang sabsaban sa Bethlehem hanggang sa krus sa Golgota, milyon-milyon ang nakakaalam ng kwento ng kanyang kapanganakan, kamatayan, at muling pagkabuhay. Ngunit paano ang mga taon sa pagitan nito? Sa mga ebanghelyo, tanging isang kwento lang ang naitala tungkol kay Jesus bilang batang 12 taong gulang na nakikipagtalo sa templo. Pagkatapos nito ay katahimikan. Hanggang sa edad na 30, nang siya'y binyagan ni Juan at magsimula ng pampublikong ministeryo. Ano ang nangyari sa mga tinatawag na nawawalang taon? Ang mahabang panahong ito ng katahimikan, halos 2 dekada, ay nagbunsod ng mga haka-haka, misteryo, at masusing pagsasaliksik. May naniniwala na nanatili lamang siya sa Nazaret. Ngunit may iba na mas radikal ang paniniwala, na naglakbay si Jesus sa sinaunang mundo o ancient world, nag-aral kasama ng mga mistiko, sages, at pari sa malalayong lupain. Ngayon, ating susuriin ang mga teorya, mga ebidensya, at espiritual na kahulugan ng kung ano ang maaaring nangyari kay Jesus mula edad 12 hanggang 30. Katahimikan sa Bibliya. Sa Ebanghelyo ni Lucas Kabanata 2, mababasa natin ang huling ulat tungkol kay Jesus bilang bata. At pagkaraan ng 3 araw, ay nasumpungan nila siya sa templo, na nakaupo sa gitna ng mga guro, at nakikinig sa kanila, at nagtatanong sa kanila. Lucas 2:46. At pagkatapos, at lumaki si Jesus sa karunungan at katawan, at kinalulugdan ng Diyos at ng mga tao. Lucas 2:52. Iyon lang. Ang susunod na banggit kay Jesus ay sa edad na 30 taong gulang at handa ng mabinyagan, Lucas 3:23. Si Raymond E. Brown, isang respetadong iskolar ng Bibliya, ay tumutukoy sa panahong ito bilang nakatagong buhay ni Jesus, isang yugto na halos hindi nabanggit sa Ebanghelyo. Bakit?
May nagsasabing hindi ito mahalaga sa mensahe ng kaligtasan. Ngunit para sa iba, ito'y sinadyang alisin o nawala sa kasaysayan. Ngunit ang katahimikang ito ay pumukaw ng interes ng mga naghahanap ng espiritual na katotohanan sa loob ng maraming siglo. Mga teorya ng paglalakbay. Si Jesus sa India at Tibet. Isa sa mga pinakakapanapanabik at kontrobersyal na teorya ay nagmula sa manlalakbay na Russian na si Nicholas Notovich, na noong 1894 ay naglathala ng The Unknown Life of Jesus Christ. Ayon sa kanya, habang nasa Hemis Monastery sa Ladakh, Tibet, ipinakita sa kanya ng mga monghe ang isang manuskrito tungkol sa buhay ng isang lalaking tinawag na Isa, isang banyaga mula sa kanluran na nag-aral ng mga tradisyong espiritual ng India at Tibet. Ayon sa pagsasalin ni Notovich, si Isa ay nag-aral sa mga Brahmin at Buddhist. Nagturo ng habag at pagkakapantay-pantay. Binatikos ang mga relihiyosong pinuno. Sa huli ay itinakwil dahil sa kanyang pagsalungat sa Ortodokso. Si Swami Abhedananda ay nagsabing nakita rin niya ang kaparehong manuskrito. Sina Nicholas Roerich at Elizabeth Clare Prophet ay nagpalawak pa ng teoryang ito, sinasabing si Jesus ay niyakap ang silangang kaisipan. Panig ng mga nagsusuri, si G. Archibald Douglas ay bumisita sa Hemis at iniulat na itinanggi ng mga monghe ang pag-iral ng nasabing manuskrito. Itinuturing ng karamihan sa mga iskolar ang kwento ni Notovich bilang kathang-isip, ngunit wala ring tiyak na ebidensyang nagpapatunay na ito'y peke. Si Jesus sa Ehipto at mga paaralang misteryo. Ayon sa Ebanghelyo ni Mateo, ang pamilya ni Jesus ay tumakas patungong Ehipto upang makaligtas sa pagpatay ni Herodes sa mga sanggol. Ngunit nanatili ba sila roon ng matagal? Posible bang bumalik si Jesus sa Ehipto bilang isang binata? Ang Alexandria sa Ehipto ay kilala bilang sentro ng katalinuhan at espiritualidad. Doon matatagpuan ang Library of Alexandria at isang tagpuan ng mga Hudyo, Griego, Ehipsyo, at Persyanong kaisipan. Ang mga pilosopo tulad ni Philo ng Alexandria ay pinagsasama ang pilosopiyang Griego at espiritualidad ng Hudyo. May mga nagsasabi na maaaring nakatagpo si Jesus ng mga aral ng Hermetiko mula sa mga paaralang misteryo.
Mga naunang Gnostiko. Ang mga Therapeutai, isang mistikong sekta ng mga Hudyo na namumuhay sa pag-aayuno, paglilinis, at simbolikong pagbasa ng banal na kasulatan. Walang direktang ebidensya na napatutunayang nanatili si Jesus sa Alexandria, ngunit ayon sa mga tala, may mga aktibong ruta ng kalakalan at mga pamayanang Hudyo sa lugar, kaya't posible ito. Si Jesus at ang mga Essene sa Qumran. Noong 1947, natagpuan ang Dead Sea Scrolls malapit sa Qumran, at dito natuklasan ang sekta ng mga Essenes, isang mahigpit na grupong relihiyoso na may pagkakahawig sa mga aral ni Jesus, katulad ng pamumuhay sa komunidad, ritual ng paglilinis o binyag, pananaw na apokaliptiko, paniniwala sa pagdating ng isang Mesiyas o mga Mesiyas. Si Juan Bautista, pinsan ni Jesus, ay maaaring miyembro ng grupong ito. Ayon kina Robert Eisenman at Edmund Sickley, posible ring si Jesus ay nagsanay o naimpluwensyahan ng mga Essenes. Gnostikong pananaw. Noong 1945, natagpuan ang mga Nag Hammadi texts, mga sinaunang sulatin na nagpapakita ng naiibang larawan ng unang Kristyanismo. Kabilang dito ang Gospel of Thomas at Pistis Sophia, na tumututok sa panloob na kaalaman ukol sa banal, direktang karanasang espiritual. Ang kaharian ng Diyos ay nasa loob. Halimbawa, binubuksan ng Gospel of Thomas sa ganitong linya. Ang sinumang makasumpong ng kahulugan ng mga salitang ito ay hindi makakatikim ng kamatayan. Ayon kay Elaine Pagels, maaaring ang mga tekstong ito ay sumasalamin sa mga naunang tradisyon ng mistikong Kristyanismo, at posible ngang si Jesus ay namalagi o nakapag-aral sa mga lugar kung saan namumuhay ang ganitong uri ng pananampalataya. Si Jesus bilang isinisingawang alagad. Ayon sa mga esoterikong tradisyon tulad ng Theosophy at Rosicrucianism, si Jesus ay hindi lamang guro kundi isang master initiate na dumaan sa matinding espiritual na pagsubok. Sa pananaw na ito, ang mga nawawalang taon ay panahon ng pagsasanay sa mga sinaunang paaralang misteryo, mula sa mga templo ng Ehipto hanggang sa mga monasteryo ng India. Kabilang sa kanilang mga turo ang pagdadalisay ng kaluluwa, pagtatagumpay sa ilusyon at ego, pagkilala sa pagka-Diyos na nasa loob, Hindi ito tinatanggap ng mainstream na akademya, ngunit nananatili itong impluwensyal sa mga espiritual na grupo at nagbibigay ng simbolikong pananaw sa pag-unlad ni Jesus. Makasaysayang konteksto ng paglalakbay. Sinasabi ng mga nag-aalinlangan na mahirap paniwalaan ang paglalakbay ni Jesus sa malalayong lugar. Ngunit ayon sa mga historiador, aktibo na ang Silk Road na nag-ugnay sa Roman Empire, India, at China. May mga ruta ng kalakalan sa Persia, Babylonia, at Ehipto. May malalaking pamayanang Hudyo sa buong sinaunang mundo. Ayon sa mga akda nina Peter Frankopan, The Silk Roads, at Thomas Msevili, The Shape of Ancient Thought, may malawak ng ugnayang pangkultura bago pa man ang panahon ni Jesus. Ibig sabihin, posible sa isang espiritual na kabataang gaya ni Jesus ang makapaglakbay o makatagpo ng mga aral mula sa labas ng Galilea. Bakit mahalaga ito? Kung sakaling naglakbay nga si Jesus at nag-aral sa iba't ibang tradisyon, ano ang ibig sabihin nito sa ating pag-unawa sa Kanya? Hindi nito kailangang sirain ang pananampalataya. Sa katunayan, maaari pa itong magpalalim dito. Ang isang Jesus na handang maghanap ng karunungan sa bawat sulok ng mundo ay modelo ng kababaang loob at pagiging bukas. Pagkakaisa sa kabila ng relihiyon. Pangkalahatang katotohanang espiritual. Maaaring ang nawawalang taon ay literal na paglalakbay o simbolikong paglalakbay ng kaluluwa tungo sa kaliwanagan. Ano man ito, nagtatanong ito sa atin. Anong paglago ang nangyayari sa iyong buhay habang tahimik ang mundo? Baka sadyang tahimik ang kasulatan sa bahaging iyon, isang paanyayang maghanap, magnilay, at maglakbay sa sariling landas ng kabanalan. Ang misteryo ng nawawalang taon ni Jesus ay patuloy na humahalina sa mga iskolar, mistiko, at mga naghahanap ng katotohanan. Marahil hindi na natin lubos na malalaman ang buong katotohanan. Ngunit sa huli, ang pinakadakilang espiritual na kwento ay hindi palaging nakaukit sa bato. Ang mga ito ay isinasabuhay sa katahimikan, dinadala sa hiwaga, at ibinubunyag lamang sa mga handang magtanong ng mas malalim. Ano sa tingin mo ang nangyari kay Jesus sa pagitan ng edad 12 at 30? Magkomento sa ibaba. Mag-like. Mag-subscribe. At samahan kami sa paglalakbay ng muling pagtuklas.